Yun, welcome sa Jv Vlogs TV ulit mga idol. So panibagong episode o kay video ulit ang ating gagawin. So bali ngayon wala pa akong guryon na mapalipad kasi di ba magsisimula pa lang tayo kay kakabalik pa lang natin. Ito pa lang yung mga kawayan natin. Ayan, na pinapatuyo natin na gagawin natin soon ng mga malakihang guryon, okay? So break time ko ngayon sa ano, doon sa aming trabaho. Naisipan ko na gumawa muna saglitan ng mabilisan na saranggola kahit kite fighter lang, okay? Yung tinatawag nilang baso-baso na saranggola, okay? So punta muna tayo doon para makagawa na tayo. Ito na yung ating ginagawa mga idol. Yan. So stripe na plastic kasi ito yung nakita ko kanina na medyo malaki-laki. Tapos ang gagawin natin na frame kay Baskagan niya galing dito. Ito ang pagkakalam ko dito, tingting to ng buli. Alam nyo ba yung buli? O kaya yung parang tawag doon sa Tagalog, anahaw. Ayun. Ayun oh, ito pakita ko, may buli kasi dito eh. Ayun. Kita nyo yan? Ayan. Yan yung buli na tinatawag. Ito. Okay. So start na natin to gawin para mapalipad na natin mga idol. Okay, let's go.
Ang hala na. Babali yung hangin na. Malakas din yung hangin, kaso nga lang paiba-iba yung direksyon, tapos papuntang north, di ba? Pa-north, di ba? Pa-north yung ano, pa-north yung hangin. Ibig sabihin, ang tawag sa hangin ngayon ay hanging amihan, kasi ang habagat pasilangan palagi yan. Kung hindi pasilangan, minsan pa-south, ganun, di ba? Yun ang hanging amihan. Tapos, ay, habagat pala. Tsaka mas malakas siya kumpara sa hanging amihan. Di ba may bago na naman kayo nalaman sa akin, di ba? Tayo lang makakaalam nun na, sikreto lang natin. Yan, sarap niya paglaro, no? Ayan siya. Sobrang payong niya. Halos tumapat na sa akin. Minsan lumalagpas pa eh. Tapos lumulutang lang siya sa hangin. Tapos kapag lumakas naman yung hangin, hindi siya mapakali. Ayan. Lulutang na naman. Dahil yung hangin pabugso-bugso, pawala-wala. Ayan. Angas oh. Kuya Doc. Oras na para gumawa. Yun.
Ayan, binaba na natin mga idol kasi papahingi ko na to sa aking pinsan na si Gino dahil mahilig yun sa saranggola eh, lalo kapag sapi-sapi yung mga kayang-kaya lang paliparin. Okay? So nga pala mga idol, naalala niyo yung last video natin, last vlog natin na binaklas natin na tora-tora natin. Ito na siya ngayon ulit. Na-assemble ko na ulit. Di ko pa siya napapabalatan. Dala lang hindi pa dumadating yung aking order na plastic sa Shopee. So, wait na lang natin na dumating yun bago natin to pabalatan at makapagpalipad na. Yung isa naman, yung jet kite natin na Pilipinas, di ko pa napapalipad dahil kakagawa ko pa lang kanina ng kanyang sumba. Kasi ito, kailangan niya ng sumba para lumipad. Pwede din naman pabigat sa ulo na iba gaya ng pako. Kaso nga lang, mas maganda kasi kapag yung ginamit mong pabigat sa ulo, sumba, okay? So abang-abang lang kayo sa mga next video natin dahil gagawa at saka magpapalipad na tayo ng ating mga malalaking guryon. Sisimulan ulit natin ang ating saranggola vlog dahil kite season na naman. At kanina kasi sa kabilang barangay, galing din ako doon kanina, may mga nagpapalipad na din kaya nainganyo na rin ako magpalipad. So papalipad tayo kapag di ako busy, kapag may time tayo na makapagsaranggola, okay? So hanggang dito lang muna yung video mga idol. Syempre bago ko tapusin to, isa-shoutout ko muna yung ating mga supporter na nag-comment nung ating last vlog, okay? Eto sila. Eto, shoutout natin si Tis Vlog, okay? Si Teo, tapos si Elmel Florentino, and sino pa ba ang ating mga isa-shoutout? Yan. Eto, si Kalipad 78, 978 pala. So yun lang muna mga idol. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. Kita-kits ulit sa ating mga next vlog and God bless.